Maliit lamang ang mundong ginagalawan ng 8 taong gulang na si John Paul. Pinutol ng mga doktor ang kanyang kaliwang paa noong pagkapanganak pa lamang sa kanya. Maraming pangarap ang bata, pero sa ngayon, nakatali siya sa kanyang kondisyon at sa kahirapan ng pamilya. At si Kuya muna ang kanyang gagamiting pansamantalang paa. Pangalawa sa bunso si John Paul sa 10 magkakapatid. Inabutan kong manananghalian pa lamang ang mag-anak. Kumpletong nasa bahay lahat, maliban sa isa. Kaya namang lumakad ng paluhod ni John Paul, ngunit ang problema, nagagasgas ang kanyang laman na nagiging sanhi ng pagdurugo ng putol na bahagi ng kanyang binti. Kaya kapag nasa bahay, nakaupo lamang si John Paul, nanonood kung anuman ang ginagawa ng mga kapatid. Wala ring imik ang bata.
Pag hindi ka ba binuhat, hindi ka napapasok sa school?
Papasok pa rin po.
O, paano ka papasok? Kung wala magbubuhat, paano?
Magtutungkod po.
Ngunit ayon sa kanyang mga kapatid, gamitin man ni John Paul ang saklay, hindi ito nakakatagal dahil sa ngalay.
Hanggang saan ka nakakapagsaklay?
Hanggang sa labasan po.
Sa eskwelahan kaya mo? Hindi mo pa nagawa yun? Pero mapapagod ka pagka hanggang eskwelahan, di ba?
Opo.
Ang kwento sa amin ni Nanay Neri, nakalimutan na niya kung ano talaga ang tunay na sakit ni John Paul dahil nawala na ang medical records ng bata.
Opo.
At naniniwala siya na may kinalaman ang paglilihi niya sa kalagayan ng anak.
Yung pinanganak ko po siya, yung paa niya,
Oo.
Parang longganisa ho. Kasi ho, naalala ko ho noon na kasalukuyan ho naglilihi ako.
Okay.
Lagi ko hong kinakain longganisa, pinapalaman ko sa tinapay. Ngayon, yung nilabas ko po siya, nakabitin yung buo niyang paa. Yung nilapit ko sa center ng Muntin Ilog, ang sabi ho, hindi ho nila kaya. Dinala naman nila po ako doon sa PGH.
PGH na.
Opo. Doon ho yung pinutol yung nakalawit niyang paa.
Nag-decide yung doktor doon na puputulin.
Opo. Opo.
Bakit daw puputulin?
Kasi nagkaroon daw pong infeksyon.
Dito pumapasok ang napakahalagang papel na ginagampanan ng nakatatandang kapatid ni John Paul na si John Frederick at kung tawagin niya ay Kuya John John.
Naawa din po. Gusto ko pong pumasok siya kasi nahiya po siya, eh. Beng!
Para kay Kuya John John, maliit na bagay ang pagpasan kay John Paul patungong eskwelahan kung ito man ang magiging susi sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan ang kanyang nakababatang kapatid. Bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase, kailangang mamili ng school supplies ni Nanay Neri para sa kanyang mga anak. Isinama niya si John Paul dahil nasa trabaho ang kuyang na si John John. Isa sa pinakamabigat na hamon kay Nanay Neri ang siguruhing natutugunan niya ang mga pangangailangan ni John Paul kahit pa mag-isa na lang siyang tumataguyod sa pamilya.
Anong gusto mo? Ano? Bag? Paul? Ayun. Panlalaki.
Namamasukan bilang kasambahay si Nanay Neri sa kalapit na barangay mula Lunes hanggang Sabado. Pero malaking bagay na rin daw ang kinikita ni John John, pandagdag sa gastusin sa bahay.
<coughs> Yun, Paul.
Matapos mamili ng mga gagamitin ni John Paul sa pagbubukas ng eskwela, diretso na sa paglalaban naman si Nanay Neri ng uniforming gagamitin ni John Paul.
Nakatingin. Nilalabhan ko pagdating ko galing sa trabaho sa gabi. Tapos tinatapat ko sa ano, sa electric fan para siya matuyo. May isusuot siya kinabukasan.
Hanggat maigagapang ni Nanay Neri ang mga pangangailangan ni John Paul, handa siyang gawin ang lahat. Pero may isang bagay na sa tingin niya ay mahihirapan siyang ibigay sa kanyang anak dahil kulang ang kanyang kinikita mula sa pagiging kasambahay at labandera.
Yun po ang sinasabi niya po sa akin na gusto niya magkaroon ng paa. Yun po ang lagi niyang hinihiling sa akin. Kasi siguro po, pag naibigay ko yon, siguro po siya parang maano yung karamdaman niya na parang natutulad na siya sa mga kalaro niya. May paa na siya. Ganun.
Ang pakiramdam niya, buo na siya.
Opo, yun, parang yun ang inaano niya sa akin. Sabi niya, "Mama, pag ako nilagyan na noon, makakalakad na ako." Sabi ko, "Oo, makakalakad ka na. Di, hindi na ako tutuksohin." Sabi niya, "Hindi na, kasi may paa ka na."
Ano pinagdadasal mo lagi?
Magkapaa po ako.
Dahil kailangang buhatin papasok si John Paul, pati si Kuya John John gumigising ng madaling araw. Mabuti na lamang at hindi kalayuan ang eskwelahan mula sa bahay ni na John Paul.
Ano ba yung palaging sinasabi sa'yo ni John Paul? Nag-uusap ba kayo? Siyempre, madalas kayo magkasama eh. Oh. Araw-araw yan eh. Oh.
Yun lang po sinasabi niya po may nanunukso sa kanya, gano'n.
Oh. Ano sinasabi mo?
Sabi ko hayaan na lang po.
Ha? Huwag pansinin. Oh.
'Pag pinansin po lalo lang din naman.
Ano nararamdaman mo habang pasan mo si John Paul?
<chuckles> Mabigat din po.
Oo.
Okey lang po yun. Para sa kanya din naman po, eh.
Wala pang 10 minuto, narating na ni na John Paul at ng kanyang Kuya John John ang Tibig Elementary School na may halos kalahating kilometro lang ang layo mula sa kanilang bahay.
Hanggang sa flag raising ceremony, si Kuya ang kumakarga kay John Paul. Pagkahatid sa loob ng classroom, sinisiguro ni John John na okay na ang kalagayan ni John Paul bago niya ito iwan.
Ako si, isusulat ko dito ha, ako si Teacher Chit. Teacher Chit. Teacher Chit. Bacos. Na?
Kapag nag-umpisa na ang mga leksyon ng guro, exit na si Kuya patungo naman sa kanyang trabaho sa construction, nakatabi lang halos ng elementary school.
Napagod pa ako.
Matapos pasanin ang kapatid at ihatid sa eskwelahan, mga sako ng bato naman ang pinapasan ni John John sa kanyang pagbabanat ng buto. Hanggat maaari, sa malapit na lugar lamang tumatanggap ng trabaho si John John kapag may pasok si John Paul. Kailangan kasing sunduin niya ito pauwi ng bahay para kumain naman ng tanghalian.
Tahimik lamang si John Paul sa loob ng classroom. Walang imik. Nakikiramdam lamang sa paligid. Nung isang taon kasi may mga batang madalas na tuksohin itong si John Paul dahil daw hindi kumpleto ang kanyang mga paa.
Nahihiya po siya, ayaw niya po mag-CR. Tapos minsan po, binuli siya ng kaklase niya. So ang ginawa ko po,
Paano hong binuli, ma'am?
sabi po, ay isa lang yung paa pag po siya ay nalabas.
Naririnig niyo sa harap niyo mismo?
Sinasabi lang po ng mga kaklase niya. So ang ginawa ko po, tumayo po ako doon sa una, tapos pinagsabihan ko po yung kaklase niya. Simula po noon, hindi na po siya binuli.
Hindi pa man natatapos ang klase ni John Paul, nakaabang na sa labas ang kanyang sundo.
Bye, children.
Dalawang beses sa isang araw ka nagpapabalik-balik sa eskwelahan, di ba?
Opo, opo.
Oo. Di ba mahirap?
Hindi naman po.
Kapatid mo naman eh, no?
Opo.
Pero siya, palagi kang inaabangan.
Oho.
Gaano kabigat?
<chuckles> Hindi ko na po ramdam, eh, sanay na rin po, eh.
Ha? Sanay ka na? Pero mga ilang kilo? <laughs> Gaan naman eh, no?
Hindi ko po tantya, eh.
Ako, subukan ko. Subukan ko. Paano ba? Ito.
Oho.
Oo. Ayan, oh. Oh. Hinahawakan mo lang dito.
Opo, para di siya magutla baka lumiyad po, eh.
Ano, John Paul? Okay ka lang? Tabi ka lang, tabi ka natatakot? Mas mataas eh.
<chuckles>
Ito, subukan ko. Paano ba? Ito.
Oo.
Sinubukan kong pasanin si John Paul na 4 na beses araw-araw. Ginagawa ni John John sa loob ng 5 araw na may pasok ang bata.
Halimbawa, mainit, tag-ulan,
Nasa dibdib ko lang po siya.
may payong ka na.
Oo. Minsan po sa gan'to.
Oh. Ano, John Paul, di ka ba natatakot? Mas mataas eh, no?
<chuckles>
Ha?
Ayaw naman po magbaon. Napa Sa bubong.
Oh, ikaw na? Ah.
Dito nga.
Tama siya sa bubong eh. <laughs> Okay. Yung maiksing lakad, pawis ka agad eh, no?
Oho.
Frederick, no? Nakangawit ba?
Nakangawit din po, eh.
Saan masakit?
Nakakangawit, eh.
Sa balikat? Pero parang baliwala. Ha?
Oho.
Bakit?
Nakapasok naman po siya, eh.
Yun ang kapalit, no? Tapos kakain na kayo. Okay.
Sa hapagkainan, habang nagla-lunch break, nakausap ko ng masinsinan si John Paul.
Anong sinasabi mo sa kanila pag tinutukso ka?
Hindi po ako nagsasabi. Si Kuya po.
Pero anong nararamdaman mo pag sinasabi nila yan, pag tinutukso ka?
Naiyak po ako.
Sinasagot mo sila o tahimik ka lang?
Sinasagot rin po minsan.
Anong sinasabi mo sa kanila?
Tumigil na po sila.
Dahil?
Sasabihin ko po sila kay Kuya.
Sa isang mundo na minsay malupit sa mga tulad ni John Paul, nakahanap ang bata ng kaunting kaginhawaan sa pamamagitan ng pagguhit. Malayang nangangarap si John Paul ng isang mundo na malayo sa panunukso at pangungutya, kung saan malaya siyang makapaglalaro at kompleto ang mga paa niya.
Sino yung maliit na tao?
Ako po.
Ikaw? Oh, may sapatos tsaka kompleto. Bakit?
Alam po nung dugtong po.
Nang tinanong ko naman kung sino ang bayani sa kanyang buhay, iginuhit niya ang kanyang sagot.
So, bakit si Kuya?
Siya po kasi naghahatid po sa akin sa school.
O ano pa ginagawa sa'yo?
Pinagtatanggol po.
Noong nakaraang taon, nabigyan si John Paul ng parangal dahil sa kanyang galing sa pagguhit.
Mag-aral kang mabuti. Sabi ko, oo mama, magtatapos ako. Sabi niya. Anong pangarap mo? Ano po daw yung pangarap niya, yung gagawa kong bahay, yung ganun. Kasi mahilig ho siya mag-drawing.
Arkitekto?
Opo.
Let's go to the may...
Matapos ang lunch break, balik eskwelahan ang magkapatid.
Kutsara!
Nagbabadya ang malakas na ulan, kaya si Kuya Janjan mabilis ngunit maingat na naglalakad patungo sa eskwelahan. Ang mga ganitong activity sa classroom ang isa sa paborito ni John Paul. Dito niya kasi naipapahayag ang lahat ng mga saloobin na sa murang edad ay kanyang kinikimkim. 2:00 ang tapos ng klase ni na John Paul. Si Kuya Janjan nakaabang na agad sa labas. Hindi pa rin kasi tumitigil ang pagbuhos ng ulan kaya nagmamadali silang makauwi. Maagang magpapahinga sina Nanay Neri, Kuya Janjan at John Paul. Naka-schedule kasi sila ng check-up sa isang ospital para malaman kung ano ba talaga ang sakit ng bata na naging sanhi ng pagputol ng kanyang kaliwang paa. Mula nang naputol ang kaliwang paa ni John Paul, hindi na ito naipatingin pang muli sa mga doktor. At dahil nawala na ang mga medical records, hindi matandaan ni Nanay Neri kung ano ang tunay na naging sakit ni John Paul nung ipanganak niya ito.
Wala ring naitagong litrato kung ano ang itsura noon ng paa ng bata bago ito pinutol. Ang guhit na ito ng kapatid ni John Paul ang tanging alaala nila sa itsura ng kaliwang paa ng bata nung ipanganak ito, at kapag lumalakad ito ng paluhod, nagdurugo ang binti nito.
Hi, Doc.
Hi. Hi, sir.
Yes po. Good morning po. Good morning, Doc.
Hi, sir.
Oo.
Nice meeting you.
Ito po si John Paul.
Oh, hi, John.
Ito yung kanyang ano, ito kapatid niya.
Oo. Oo.
Ito yung nanay.
So, sabi, ano daw, naoperahan na dati. Ito na ko ka.
3 days after birth, nag-decide yung PGH na putulin dahil sa infection daw, sabi ni nanay.
Mm. Oo. Oo. Yung pinanganak siya, parang meron na kayong nakitang deformity, parang may longganisa na gano'n. Ah, okay.
Opo, opo, ganun po.
Baka yun yung reason. Naipit yung daloy ng dugo, kaya yung infection, hindi na control din ng antibiotics.
Opo.
Ayon kay Dr. Garcia, ang posibleng nangyari kay John Paul ay nagkaroon ito ng congenital constriction band syndrome o amniotic band syndrome. Ang congenital band syndrome o amniotic band syndrome ay isang congenital disorder na dulot ng naipit na bahagi ng katawan ng fetus sa amniotic bands habang nasa sinapupunan ng ina. Ang kondisyong ito ay maaring magdulot ng amputation o pagputol, pagkakadikit-dikit ng daliri sa kamay o paa at bilog sa balat ng mga braso o binti. Isang bihirang karamdaman kung saan may isa sa 11,000 lamang ang mayroon nito sa buong mundo ayon sa National Library of Medicine. Delikado pala yan kasi puputulin
Oo, actually, merong mga cases na auto-amputation, pagkapanganak putol na.
Yung paa.
Opo.
Ibig sabihin sa sinapupunan pa lang, nagkaroon na ng amputation.
Oo.
Actually, maganda yung nagawa. At least natanggal yung infection. Actually, life-saving yung ginawa sa inyo.
Okay.
Yun nga lang, ang problem lang sa bata na na-amputate, unang-una, may potential pa for growth. So, ibig sabihin, kung pwede pang humaba ito, anong nangyayari? Baka yung buto mo, ito tumatama na sa balat.
Okay. Itong particular paa niya, anong pwedeng gawin pala dyan?
Could have been...
Sorry.
Okay, maganda ma-x-ray natin para at least malaman natin kung complete pa yung bones.
X-ray. Okay.
Kasi kung complete pa yung bones, optional naman kung gusto niyo pang buuin, magkaroon ng siya ng daliri.
Separate toes.
Oo, meron naman tayong ginagawa, tawag namin doon Z-plasty. So, nagsusurgery tayo para maihiwalay natin. Yun nga lang, ang tanong doon, yung sa surgery,
Isa sa mga paunang rekomendasyon ni Dr. Garcia ay ipa-x-ray muna ang kaliwang binti ni John Paul.
malalaman kasi natin kung sa x-ray kung kailangan bawasan yung buto.
Okay.
Oo, bawasan muna yung buto, tapos ayusin ito. Kasi definitely pagka ganito yung stump natin, hindi pa magandang lagyan ng ano ng prosthesis.
Matapos ang x-ray, dito na kumpirma na umuusli na ang mga buto sa kaliwang hita ni John Paul.
The soft tissue coverage is very minimal. So there's a tendency na if you're going to put a prosthesis, pwedeng mabutas yung soft tissue dito.
Ito pala ang sanhi ng pagdurugo sa tuwing lumalakad ito ng paluhod.
Gagawin po natin is, yun nga, as advised and then as said by Dr. Serrano, maganda matrim. Ibig sabihin, matanggal yung mga nakatusok na yon, bawasan. Ang additional na gagawin ko lang, i-stop ko yung growth. Kasi yan may tendency humaba pa. So may tendency maulit yon. Unang-una, yung blood nun galing po dito sa bone marrow. Ang problema, pag pumasok naman yung infection dyan, pwedeng mabulok to, pwedeng umabot sa tuhod, pwedeng kumalat.
Matapos ang pagsasaayos ng buto sa pamamagitan ng isang operasyon, ayon kay Dr. Garcia, saka lamang pwedeng kabitan ng prosthesis si John Paul.
Hindi masakit to. Wala, wala, wala.
Susukat lang natin, no? Ganyan, ganyan, ayan.
Sinukatan ng isang prosthetic technician si John Paul. Para daw ito sa paghahanda na sakaling maoperahan agad ang bata, magagawa na agad ang kanyang artificial leg and foot.
Oo. Ito na ngayon yung paa mo. No, tawa siya, oh.
Para mas makamenos kayo, PhilHealth, apply natin ng PWD.
Masaya po para sa kanya. Kasi po, kakapa na po siya. Yun din po kasi gusto niya.
Mag-grow din siya.
Hindi mo na siya bubuhatin.
Opo, makakalaro na po siya, makakasabay sa mga bata.
Anyway, ang goal natin regarding do sa paglalagay ng prosthesis, hindi lang about malagyan siya ng bagong paa eh. For me, it's life-changing eh, kasi mas ma-improve natin yung quality of life. Unang-una, sa mga bata, unang-una uso-uso bullying. Di ba, no? Pagka nakita. Pero kung naglalakad siya na may prosthesis, nakapantalon, hindi naman halata eh. Ang ma-improve pa natin dyan, aside from yung walking niya, self-esteem. Mas mag-i-improve yung belief niya sa sarili niya. And malay niyo, mas maging mas magaling siya sa school, if ever.
Gusto mo ba raw? Lalakad ka ulit.
Sa ngayon, habang hindi pa nasisimula ng operasyong makapagpapabago sa buhay ni John Paul at ni Janjan, matiyaga muna nilang nanamnamin ang bawat sandali ng kanilang pagiging magkuya.
Hanggang makatapos po. Hanggang malaki na po siya at marunong na po talaga maglakad.
Balak mo ba mag-aral?
Hindi na po, sa kapatid ko na lang po lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Jay Taruc at ito ang I-Witness.
Drawing book yan. Diyan mo isulat. Diyan ka magdo-drawing. Ano yan? Gagamit mo yan?